Pangatlo, bear the fruit. Galatians five twenty-two to twenty-three, sabi diyan, subalit ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiyaga, kagandahang loob, kabutihan, katapatan. twenty-three, kaamuan at pagpipigil sa sarili, laban sa mga ito ay walang kautusan. Kaibigan, paano mo malalaman kung totoong Kristiyano ang isang tao? Hindi sapat na sabihin lang na Kristiyano ako. Marami tayong naririnig na nagsasabing ako'y mananampalataya ng Panginoong Hesus. Pero alam natin hindi lahat na nagsasabi ay tunay na sumusunod. Tulad ng ganito, halimbawa, kapag sinabi mong alam ko kung paano pumunta ng Cavite, hindi ibig sabihin na nasa Cavite ka na. Pwedeng kabisado mo ang direksyon pero iba ang taong nakatira talaga doon. Ganon din sa pananampalataya. Pwede mo sabihin, alam ko ang tungkol sa Panginoong Hesus. Alam ko yan. Pero hindi ibig sabihin nasa Kanya ka na talaga. So ano nga ba yung palatandaan? Ayon sa sin- binasa natin, sabi ni Pablo, ang bunga ng Espiritu. Wow, ito ang ebidensya. Hindi lang salita, kundi buhay na may pagmamahal. Buhay na may kapayapaan, kahit may pag- buhay na may pagpipigil sa sarili, kahit may tukso. Ang, ang bunga, hindi instant. Tulad sa isang garden, may proseso. Mahirap itong mapeke. Kahit lagyan mo ng pekeng prutas ang puno, makikita at malalasahan mo pa rin yung totoo. Kaya kapatid, tanong natin ito sa sarili. May nakikita bang bunga sa buhay ko? Hindi perpekto, lahat tayo may kahinaan. Pero may palatandaan ba ng tunay na pagbabago? Kasi ang taong pinangungunahan ng Espiritu, hindi lang nagsasalita tungkol sa Panginoon. Hindi lang siya, uh, sabi ng sabi, ako Christian, ito gawin mo to, ito gawin mo yon. Kung hindi, siya mismo, ang Panginoong Hesus mismo, ang ipinamumuhay niya sa buhay niya. At hindi mo maririnig yung ibang tao na nagsasabi, alam mo, dahil sa buhay mo, nadadapa kami. Ayaw namin lumapit sa Diyos. Kaibigan, huwag naman sana. Sabi sa John fifteen, four to five, kayo'y manatili sa akin at ako'y sa inyo, gaya ng sanga na hindi magbubunga buhat sa kanyang sarili, malibang nakakabit sa puno. Gayon din naman kayo, malibang kayo'y manatili sa akin. Ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako'y sa kanya ay siyang nagbubunga ng marami. Sapagkat kung kayo'y hiwalay sa akin, wala kayong magagawa. Kayo'y manatili sa akin at ako'y sa inyo. Ang salitang manatili ay hindi simpleng pagbisita lang. Hindi ito parang relationship na kung kailan mo lang feel, saka mo lang lalapitan si Lord. Ang manatili ay parang pagtira. May commitment, may consistency, may intimacy. Ibig sabihin, araw-araw kang konektado sa Kanya. Manatili. Araw-araw kang humuhugot ng lakas sa Kanya. Gaya ng sanga na hindi magbubunga kung hiwalay sa puno. Imagine mo isang sanga ng ubas, kahit mukhang maganda pa yan, kahit yung itsura niya napakataba, kapag naputol sa puno, ano mangyayari? Wala na siyang buhay. Matutuyo. Magiging walang silbi. Ganyan din ang buhay natin. Kapag hindi tayo nakakabit kay Lord, sabi niya sa talata, ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Ang role ng Panginoon dito, hindi lang tagapagturo, siya mismo ang source ng buhay. Siya ang nagbibigay lakas. Siya ang nag-uukit ng karakter natin. Wala tayong maipagmamalaki. Hindi tayo ang pinagmumulan ng bunga. Pero kapag nakakabit tayo sa Kanya, dadaloy ang buhay at susunod ang bunga. Sabi sa talata, ang nananatili sa akin ay siyang nagbubunga ng marami. Kaibigan, hindi mo kailangan pilitin ang bunga. Kapag ang sanga ay nakakabit sa puno, natural lang na mamumunga siya. Tama ba? No, hindi mo siya kailangan, hindi mo siya kailangan punas-punasan, dasalan, na, na, o, o pigain, o, o ano, para lang mamunga siya. Hindi. Kapag nakakabit siya sa puno, kusang mamumunga yan. Ganon din sa atin. Ang bunga ng Espiritu ay resulta ng connection natin, hindi performance. Sabi sa talata, kapag kung kayo hiwalay sa akin, wala kayong magagawa. Kaya ang tanong, kapatid, nakakabit ka ba sa Panginoong Hesus? Ito ay isang mabigat pero totoong paalala. Hindi niya sinabi na mahihirapan kayong mamunga o konti lang ang magagawa niyo. No, ang sinabi niya, absolute, wala kayong magagawa. Kapag hiwalay tayo kay Lord, kahit gaano ka kabait, kahit gaano ka kaaktibo sa ministry, wala kang spiritual na bunga. Bakit? Kasi wala ang espiritu na siya magpapabunga sa atin. Kaya tanungin natin sarili, talaga ba nagsisikap ka makilala siya? Pagising mo ba sa umaga, talagang kumakabit ka ba talaga sa Kanya? Lord, gusto ko sa presensya mo manatili. Kaibigan, marahil pagod ka na. Matagal ka na nagsusumikap maging mabuting Kristyano. Pero parang laging kulang. Walang kapayapaan, walang joy, walang direksyon. Simulan mo suriin ang sarili mo. Nakakabit ka pa ba sa puno, sa Panginoong Hesus? O baka busy ka sa gawaing Kristiyano, pero hiwalay ang puso mo sa Panginoon. Ngayon na yung araw. Marahil ito na yung panawagan sa'yo, anak. Sabi niya siguro sa'yo, anak, balik ka, manatili ka sa akin. Ako ang puno, ako ang buhay mo. Hindi mo kailangan piliting mamunga. Ang kailangan mo lang gawin, manatiling nakakabit sa Panginoong Hesus. Hayaan mo siyang daluyan ka ng kanyang presensya, ng kanyang salita, ng kanyang espiritu. At makikita mo unti-unti sa tamang panahon, mamumunga ang buhay mo. Kaya nga, Makulit ako, sinasabi ko sa inyo lagi, yung conversation time natin, importanteng importante. Kung hindi tayo nakakabit sa Panginoong Hesus, wala tayong magagawa. Kahit anong sipag mo, mag-lead ng Bible study, kung hindi kikilos ang banal na Espiritu, yung mga dinidisciple mo, walang mangyayari sa kanila. Ikaw mismo, hindi ka magbabago. Yung dinidisciple mo, hindi ang magdi-disciple ng iba. Mawawalan siya ng desire. Kasi siya din mismo, hindi rin magko-connect. Kasi hindi ka rin niya nakikita na nagko-conversation time. So bakit siya ko-connect kay Lord? Bakit siya mananatili sa presensya ni Lord? So kaya nga makulit ako doon sa area na yon. Ang sinasabi, manatili tayo sa Kanya, babaguhin niya tayo. So ang trabaho natin, manatili sa Kanya, and then sino magbabago? Ang Diyos. Hindi tayo. Kahit anong sermon mo sa D-group member mo, gawin mo to, gawin mo yan, gawin mo yan. Kahit anong sermon mo sa anak mo, gawin nyo to, gawin nyo yan, baliwala yan kung hindi sila nananatili sa Panginoon. So, paano ba manatili sa Panginoon? Sa totoong buhay. Hindi naman kasi literal, nakatabi natin siya araw-araw. Ang sagot, bukod sa ating conversation time, kapag tayo ay nagpapasakop sa banal na Espiritu, tayo ay tunay na nananatili sa Panginoong Hesus. Bakit? Sapagkat ang banal na Espiritu ang siyang patuloy na nag-uugnay sa atin sa Panginoong Hesus. Siya ang nagpapaalala ng mga salita ni Lord. Siya yung bumubulong sa atin. Siya yung nagpapalakas para sumunod, nagpapalambot ng puso kapag matigas na tayo, nagbibigay ng kapayapaan kapag sobrang gulo na ng paligid. Kapag sinasabi natin na puspusin mo ako, Holy Spirit, ang ibig sabihin nun, ikaw ang manguna, hindi na ako. At kapag ang Holy Spirit ang may control, natural tayong mananatili sa Panginoon, sa Kanyang salita, sa Kanyang kalooban, sa Kanyang presensya, at kapag ginagawa natin yon, nagkakaroon tayo ng bunga. Ang tunay na Kristiyano, may dalawang palatandaan. Una, nananatili. Pangalawa, namumunga. Yan yung palatandaan ng isang tunay na anak ng Diyos. Sabi ni Lord, kayo'y mamumunga ng marami. Ibig sabihin, habang tayo'y lumalago sa pananampalataya, dapat lumalago rin ang bunga natin sa buhay. Pagmamahal, kagalakan, kapayapaan, pagtitiyaga, at iba pa. Hindi perpekto, hindi instant, pero tuloy-tuloy. Now, huwag mo isipin, ang ganda nitong mensahe para ito sa kapitbahay ko. No, hindi. Para ito sa'yo, para ito sa akin. Ikaw at ako ay magbubunga kung hahayaan nating manguna ang banal na Espiritu sa atin, makikinig tayo sa Kanya. Lahat ng sasabihin natin sa Kanya, para sa atin, hindi para sa kapitbahay natin, sa asawa natin, o sa mga anak natin. Alam niyo, sa China, may isang babae. Tagasunod siya ng Panginoon. At siya yung nangunguna sa isang underground church doon. Patago sila nagtitipon dahil hindi pinapayagan ng gobyerno yung malayang worship sa Panginoong Hesus. Siya din ay namumuno sa isang nursing home para sa matatanda. Mga lolo at lola, lola na na inabandona na ng pamilya, siya ang nag-aalaga.
Isang araw, inaresto siya at dinala sa presinto. Anong dahilan? Sumasamba raw sila ng walang pahintulot ng gobyerno. Pero alam nyo kung anong ginawa niya? Pagharap niya sa mga pulis, buong tapang siya nagsalita. Sabi niya, ano bang kasalanan ang nagawa namin? Naglilinis kami ng kalsada araw-araw. Namimigay kami ng pagkain sa mga pulubi. Inaalagaan namin ang matatandang iniwan ng mga pamilya nila. Nananampalataya kami sa Panginoong Hesus at nagmamahal kami sa kapwa. Ano bang masama roon? Tahimik yung mga pulis. Hanggang sa isa sa kanila ang nagsabi, alam ko lahat ng mabubuting ginagawa ninyo. Magpatuloy kayo sa paniniwala kay Jesus. Magpatuloy kayong gumawa ng mabuti. Pero huwag nyo palakihin masyado yung church nyo, ha? At alam mo, nangyari, pinalaya sila. Ito yung sinasabi ni Pablo sa Galatians five twenty-three. Laban sa mga ito ay walang kautusan. Ang ibig sabihin, kapag ginagawa mo ang tama sa paningin ng Diyos, walang kautusan na laban doon. Walang batas na laban sa pagmamahal. Walang batas para sa mga gumagawa ng mabuti. Walang bawal sa kapayapaan, pagtsatsaga o katapatan. Kahit pa sa lugar kung saan pinagbabawalan yung pananampalataya, ang bunga ng Espiritu ay hindi pa rin kayang mapigilan. Magmamahal, magtsatsaga, maglilingkod pa rin ng isang taong pinapabunga ng Diyos. Walang batas para doon. Walang makakapigil sa atin. Hindi tayo magbubunga dahil magaling tayo magdisiplina. Hindi dahil mabait tayo. Hindi dahil nagtiis tayo. Pero ang tunay na bunga ay dumarating kapag hinahayaan mo ang Espiritu Santo ang magkontrol ng buhay mo. Kung meron siyang sinabi, yung, ano yung sinasabi ng Nike? Just do it. Pag meron siyang sinabi sa'yo, kahit na tingin mo, parang, eh, bababa yung tingin sa akin ng mga tao, paano na lang yung pride ko, paano na lang yung right ko, pero pag sinabi ng Holy Spirit sa'yo, just do it. Doon ka magbabago. Doon ka magbubunga. Kapag ang puso natin ay bukas at ang laman natin ay sinuko, ang bunga ay natural na lalabas. At gaya ng alagad na ito sa China, ang bunga ng Espiritu, hindi lang para makita sa loob ng simbahan, kundi makita ang bunga lalo na sa labas, sa lansangan, sa tahanan ng mga inaabandona, sa tahanan ng mga nangangailangan. At kahit pa sa panahong tinutuligsa ka, hayaan mo lumabas ang bunga na ito ng banal na Espiritu. Sa Brazil, may isang binatilyo, fourteen to fifteen years old yung gulang niya. Simpleng bata pero may pagmamahal sa Panginoong Hesus. Isang araw habang pauwi, pauwi siya galing eskwelahan, nakita niya sa kanto ang isang batang halos kaedad lang niya. Nakaupo sa gilid ng kalsada, walang sapatos at ang mga paa may sugat, duguan, sobrang masakit. Alam mo, tumigil siya, tinignan niya yung bata. Alam mo, hindi siya, hindi siya tinanong, hindi siya pinilit, pero may naramdaman siya sa puso niya. Parang may bumulong sa kanya na nagsasabi, anak, ikaw ang sagot sa panalangin niya.
Alam mo anong ginawa niya? Hinubad niya ang sarili niyang sapatos. Ang nag-iisang sapatos niya. Wala siyang ekstrang pares. Ibinigay niya yon sa batang marumi at gutom. Wala siyang sinabi. Alam mo sinabi niya? Jesus loves you. Tapos lumakad siyang pauwi, nakayapak. Mga kaibigan, yun ang bunga ng Espiritu. Kabutihan, pagmamahal, at higit sa lahat, pagsunod sa banal na Espiritu, kahit walang nakakita. Hindi niya ginawa yun para magpa-picture, para i-post sa social media. Hindi niya din inisip na may gantimpala ang ginawa niya. Ginawa niya yon kasi puspos siya ng Holy Spirit. At kapag puspos ka ng Espiritu, kusang mamumunga ang puso mo. Kapatid, paano mo masasabi na tunay ka nakakabit sa Panginoong Hesus? Hindi sa dami ng alam mo, hindi lang sa dami ng sinasabi mo, kundi sa dami ng bunga na nakikita sa buhay mo. Tanungin natin yung sarili, may kabutihan ba ako na ibabahagi? May pagmamahal bang kusa akong binibigay kahit walang kapalit? May bunga ba sa buhay ko na nagpapatunay na ako'y nananatili kay Lord? Kaibigan, marahil gusto mo ding mamunga sa iyong buhay. Ito yung magandang balita. Inaanyayahan ka ng Panginoong Hesus ngayon. Hindi para sumali sa, sa religion, kundi para magkaroon ng relasyon sa Kanya. Manampalataya ka sa Kanya na Siya ang nagbayad ng lahat mong kasalanan sa krus. Isuko mo yung buhay mo sa Kanya. Hayaan mo Siya ang magkontrol ng iyong buhay. Kahit nasaan ka ngayon, ipahayag mo ang iyong pananampalataya sa Kanya. Sabihin mo sa Kanya, Panginoong Hesus, inaamin ko po na ako'y makasalanan. Patawarin mo po ako. Nananampalataya po ako na ikaw ang nagbayad ng aking kasalanan. Salamat po. Dahil po rito, binubuksan ko yung aking puso. Pumasok ka. Ikaw na po yung manguna sa buhay ko. Binibigay ko po sa inyo yung manibela. Ikaw yung mag-control ng buhay ko. Tinatanggap po kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Ikaw, ikaw na po yung maging Panginoon ng aking time, talent, treasure. Simula ngayon, tatalikdan ko na po yung aking kasalanan. Patawarin niyo po ako. Tulungan niyo ako magbago. Tulungan niyo ako na mapuspos ng inyong espiritu, na lumakad sa direksyon na binibigay niyo sa akin. Ito po ang aking dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Alam mo kaibigan, kung ito'y pinanalangin mo ng seryoso mula sa puso mo, ngayon din, ngayong oras na ito, nanahan sa iyo ang banal na Espiritu. At sa bagong buhay na ito, makikita ang bunga ng Espiritu sa iyo. Unti-unti, araw-araw, habang ikaw ay nananatili sa Panginoong Hesus. Huwag kang hiwalay. Naway makita sa buhay mo ang ebidensya ng isang pusong puspos ng Diyos. Hindi sa palakpakan ng tao, kundi sa pagbubunga ng pagmamahal, kabutihan at kabanalan para sa kaluwalhatian ng Diyos. Mga kapatid, bago tayo magtapos, iiwan ko ito sa inyo. Sabi ni Francis Chan, don't seek to impress people. Seek to bear fruit that glorifies God. Hindi tayo tinawag para lang magpakitang gilas sa harap ng tao. Ang sukatan ng tunay na buhay Kristiyano ay hindi kung gaano kaganda ang ating pananalita, kundi kung gaano kalinaw ang bunga ng Espiritu Santo sa ating buhay. Ang bunga na nagbibigay kaluwalhatian sa Diyos. Paano ba tayo magiging spirit-led at fruitful? Number one, follow the Spirit. Piliin nating sumunod sa gabay ng Banal na Espiritu. Ipagkatiwala natin sa Kanya ang direksyon ng ating araw-araw na pamumuhay. Number two, fight the flesh. Hindi tayo dapat nagpapadala sa tawag ng laman. Alalahanin natin sa tulong ng Banal na Espiritu, merong tagumpay. And then pangatlo, bear the fruit. Hindi natin ito pinipilit. Kusang lumalabas ang bunga kung tayo ay nananatili sa Panginoong Hesus. Kapag pinamumunuan tayo ng Banal na Spirit, nakikita sa kilos natin ang kanyang pagmamahal. At pag ginagawa mo ito, kaibigan, ikaw ay mamumunga sa pagmamahal, kagalakan, kapayapaan, pagtitiyaga, kagandahang loob, kabutihan, katapatan, kaamuan, at pagpipigil sa sarili.